Patuloy na ginagamit ng isang batang pastor ang kanyang talentong nagmula sa Panginoon upang ang mabuting balita ay maipahayag sa ibang tao. Ibinahagi ni Pastor Carl Pascua sa programang Count Your Blessings nina former Governor Cherry Domingo Umali at Doktora Kit de Guzman ang kanyang mga karanasan at ang katapatan at pag-ibig ng Panginoon. Bago naging pastor ay naging isa siyang scholar na nagsumikap upang makapagtapos ng pag-aaral.
Pagkatapos ko pong mag-aral, ako po ay kinuha sa universidad kung saan po ako nagtapos bilang isang college instructor.
Wow.
Um, tayo po ay nagtuturo ng mga education students. At minsan, sumasideline po tayo sa hosting. Mahilig po kasi ako magtanghal. Bago po ako maging isang guro o bago ko po kunin ang pagguguro na kurso, ang gusto ko po talaga theater arts.
Dahil mahilig magtanghal, ay palagi umano siyang sumasali sa mga kompetisyon. At dahil sa kagustuhan niyang mapabilib ang mga tao, ay nagtungo siya sa Maynila upang doon mag-aral. At para makapasok sa isang unibersidad, ay sumama siya sa isang organisasyon na taliwas sa batas ang gawain na naging dahilan kaya naranasan niyang mahuli ng mga pulis. Sanhi ng napahiya sa maraming tao, ay inakala niyang ito na ang kanyang pagbagsak. Ngunit kalaunan ay ito pala ang naging paraan upang mapalapit siya sa Panginoon.
Minsan po kasi, no, akala po natin yung mga masakit na pangyayari sa buhay natin ay heartbreaks lamang, not realizing that if it's from the Lord, they are breakthrough.
Right.
Mga breakthrough po sila. Kung hindi po ako napahiya at kung hindi po nasira yung mga plano ko para sa aking sarili, hindi ko po matatagpuan yung planong ibinibigay sa akin ng Diyos.
Oo, oo.
So yung downfall po na yun ang ginamit ng Diyos upang i-redirect po ako kung saan niya po ako gustong dalhin.
Hmm.
Kwento pa ni Pastor Carl, nakapagtapos siya ng secondary education major in English at inakala niyang nasa pagtuturo na siya habang buhay. Ngunit nagising na lamang siya na iba na ang hinahanap ng puso niya at ito ang tungkulin ng paglilingkod sa Panginoon. Maliban sa pagiging anim na taong pastor, ay anim na taon na rin anya siyang host ng mga events at ang kinikita niya rito ay inilalaan din niya upang makatulong sa mga gastusin at pangangailangan ng kanilang independent church na Chosen Gen na matatagpuan sa Cabanatuan City. Shane Tolentino para sa Balitang Unang Sigaw.